Ang panaginip ay may iba't ibang kahulugan para sa mga tao. Kadalasan, nagpapakita ng mga bagay na may kaugnayan sa ating buhay, emosyon at karanasan. Narito ang limang kahulugan ng panaginip na madalas nating napapanaginipan. Pagkakaroon ng sakit. Maaring nagpapahiwatig ng pangangailangan ng pag-aalaga sa sarili o pagkakaroon ng sakit. Pwede rin na nagbibigay ito ng babala para magbago ka ng lifestyle sa buhay para makaiwas sa malalang sakit. Pagmamahal o pag-ibig. Maaring nagpapahiwatig ng pangangailangan ng pagmamahal o pag-ibig. Ayon din sa mga eksperto, maaring may mga parating na problema tungkol sa pag-ibig na dapat maayos agad sa pamamagitan ng pag-uusap at pagpapakumbaba. Pagkakaroon ng nakakatakot na bagay. Maaring nagpapahiwatig ng takot o pangamba sa buhay. Maaring meron ka ding takot sa totoong buhay na dapat mong ayusin para magkaroon ka ng peace of mind. Pagtakbo o paglakad. Maaring nagpapahiwatig ng stress, pagod o pangangailangan na pagbabago sa buhay. Ang pagtakbo din ay senyales ng matagumpay ng pamumuhay at may mabilis na pagbabago patungo sa ikauunlad mo. Ang panglima, pagkahulog. Maaring nagpapahiwatig ng takot sa pagkabigo, pagkakamali o pagkatalo sa isang aspeto ng iyong buhay. Ang pagkahulog ay maaring simbolo din ng pagbabago o transisyon sa iyong buhay. Ito lamang ang mga ilang madalas na napapanaginipan natin at abangan ang mga susunod na kahulugan sa next nating upload. At mahalagang tandaan na ang mga panaginip ay maaaring magkakaiba sa bawat tao at maaaring may iba't ibang kahulugan ito.